Alam ko po meron kayong sarili-sariling manok. Ngunit isama po ninyo yung karamihan ng P D P Laban. Kagaya na sinabi ni Mayor Sagon, kung gusto po ninyong makauwi pa ang ating uh, dating Pangulo, alam na po ninyo yung gagawin nyo. Kung gusto po ninyong huwag matanggal ang Vice President sapagkat tatanggalin nila talaga. Maniwala kayo sa akin. Pag sila'y nakarami ng boto kesa sa amin, labing-anim lamang po ang kailangan para tanggalin ng Vice President. Ang P D P Laban, sila po ang gagawa ng paraan para pigilin yung maitim na balak na yon. Kailangan po makauwi ang Pangulong Digong dahil wala siyang kasalanan. So kailangan po tayong magkaisa. Kailangan ipanalo po natin yun pong ating bansa. Yan nagsabi kasi, gagawin nating twenty pesos per kilo ang bigas. Nangyari, magtatayo tayo ng isang milyong pabahay sa isang taon. Bawat isang taon, isang milyon. Nakatatlong taon na sila. Nasaan ang pabahay? Eh sasabihin eh, I will not cooperate with the I C C. Sinabi niya. I will be steadfast in my resolve. I will not recognize the jurisdiction of the I C C. O bakit kinulong? Bakit dinala sa napakalayong lugar? Nandun sa kabilang panig ng daigdig si Tatay Digong. Nag-iisa at hindi maganda ang kanyang kalusugan. Eh kung may mangyari sa kanya ngayon, sinong mananagot? Nangyari ito sa ating bansa na. Sa ibang bansa, may mga leader na inisyuan ng warrant of arrest ng I C C. Pinadaan din sa Interpol. Nauna pa na na-isyuan ng warrant of arrest kaysa kay Tatay Digong. Pero hindi hinuhuli, hindi mahuli. Bakit? Yung mamamayan ng mga bansa na yun, hindi nila pinagkanulo ang kanilang mga leader. Dito lang. Dito lang sa bansang ito, walang kasalanan si Pangulong Digong. Minahal niya lang ang bansa niya. Nakita niya ang panganib ng droga. Sisirain, wawasakin ang lipunan. Ayaw niyang mangyari. Kaya niya sinansala ang panganib ng droga. Bakit hahatulan mo yung kanyang ginawa sa pamamagitan ng bilang ng, ma- ng mga namatay? May mamamatay talaga sapagkat ang kanyang kalaban ay mga kriminal, walang gagawing mabuti. Maghahasik ng lagim sa bansa. Dito sila makikinabang sa pamamagitan ng krimen na kanilang gagawin at ikakalat sa bansa. Yun ang pinigilan ng kanyang programa. Dapat hatulan mo yung programa doon sa dami ng pamilya, sa dami ng Pilipinong nailigtas. Ngayon po hahatulan ng isang hukuman na hindi kinakilala ng ating bansa. Gusto niyo pa bang bumalik si Tatay Digong dito sa ating bansa?
Gusto niyo bang matanggal ang Vice President? Isa lang po ang gagawin natin. Alang-alang po sa ating bansa, mga kababayan, taga Trece Martires. Naging bayani po tayo sa pamamagitan ng sarili nating magagawa para sa ating bansa. Mahalin po natin ang ating bansa. P D P Laban. Salamat po, Mayor Sagun. Tulungan po si, si Mayor Sagun. Tulungan din po yung kanyang mga kasama. Babalik po ako rito sa kondisyon na yung ating kasunduan ay ating pananagutan pare-pareho. Babalik po ako dito bilang isang senador ng ating bansa. Salamat po.